What's up, what's up guys? Good morning! Dito tayo, L V Cycles. Hi Doc, are you ready?
Hello. Anya.
<laughs> So today we're going to San Jose, Tarlac. Meron tayong nakitang, nakitang isang resort doon, which is the Limiac Park. Ah, uh, parang, hindi, hindi maganda doon.
Budol to, men. Nararamdaman, nararamdaman ko na.
Meron silang mahabang ano eh, hanging bridge, yun yung parang pinaka-highlight ng resort.
Walang, walang madaling comeback ride.
<laughs> Happy boys eh, no? Prepare pa sila. Naligo pa oh, babaho din naman. Sama natin si Nat, the birthday boy, si Ryan, si Nico. So, birthday ride din to. Birthday ni Nat, ayun oh. Happy birthday, Nat! <laughs> Let's go! <laughs> Dito na us, where are you? Bambam Bridge! Dadaan tayong New Clark City, tapos labas, uh, papuntang Moriones Road, Lubigan, tapos akyat tayo ng San Jose. From there, uh, mag-rely lang tayo kay Google para mahanap yung the Limiac Park. At dahil dyan, please subscribe, hit that notification bell, select nyo yung all, like and share. Lagi natin sinasabi, sharing is caring. And please do follow me sa F B, Instagram, and TikTok. Yun lang. Muna tayo dito, papasok ng N C C. Buti na lang, lumiliwanag na oh. It's a very foggy morning. Tapos parang bike weather pa, makulimlim oh. Sana throughout the day, ganyan lang. Ito tayo ng N C C. Sa may gasoline station dito, turn left tayo. Liko na tayo dito. Okay. Matagal-tagal na panahon na rin ah, since nakarating tayo dito. Dati pag nag-gravel event tayo, dun lang tayo sa may trail eh. Hindi na tayo nakakaabot dito. Ganda oh! Woo! Dito na tayo sa may bridge sa may Cojuangco Road. Yung favorite picture spot namin ni Doc. Kaso wala pa yung araw eh.
Dahil dyan, oh, dahil dyan, focus muna tayo.
Oh, yun oh. <laughs> Laki ng tubig oh. Mukhang nag-uulan dun sa bandang taas siguro dun. Nag-uulan oh.
Puro Alba na yung shades mo, Dok, ah.
Lapad ng tubig ngayon oh. Dati makitid lang yung tubig dito lang sa may gitna. Ngayon eh, nakakapibok. Ganda. Ayan na oh, ayan na eh. Yung sinasabi ko, ipipicturan na oh. <laughs> Tapos na tayo mag-picture-picture sa bridge. Diretso na tayo. Uh, twenty-three kilometers na lang, nandun na tayo sa Limiac Park, San Jose, Tarlac. Ayun oh. Walang, walang mga race ngayon. Wala. Ano kang <laughs> I'm tired. Pero sinasabi ko eh.
Magmula L V Cycles hanggang dito makapasok kami, makalagpas ng Bamban Bridge. Nagtatrangko si Doc. Ayun oh. Yung average namin mga thirty, thirty-two ganun. Tapos mamaya niya sasabihin niya two weeks siyang napahinga. Wala siyang practice, pagod siya. Kanina tumatrangko ka eh.
I wanna go home now.
<laughs> Magmula L V Cycles, ikaw tumatrangko kanina, bilis pa natin.
Eh, paano paliko?
<laughs> Tapos ngayon, I'm tired.
Go!
<laughs> We love Moriones. Andito na tayo sa Moriones Road.
Na ako.
Uwi ka. <laughs> Bakit?
Uwi na ako.
Hindi, diretso ba? Lapit na lang eh.
Uwi na ako.
Hindi, kaya pa yan. Papahinga naman tayo, ayan oh.
I'm tired.
Papahinga naman, ayan, nasiraan si Nico.
Tired.
Putulan na kadena. Barangay Lubigan. Dadaan tayong Lubigan Bridge.
Take the next right onto Lubigan Barangay Road, then turn left onto Lubigan Bridge.
Konti na lang eh. Ayun, ang ingay ni Google. Oh, ito na, ito na. Liliko na. Dito daw tayo. Turn right. Another bridge.
In three hundred meters, turn left onto San Jose, Mayantoc Road.
The Lubigan Bridge. Uy, lakas din ng agos ng tubig sa ilalim, oh. Ano daw? <laughs> Bakit?
Mo ko usapin, ha?
Hindi ka naman alam na ahon tayo eh. <laughs> Tinignan ko lang sa Google. <laughs> Pero, pero paano yun?
Bakit? Tawa ka lang tawa, bullshit. Puto.
<laughs> Hindi ko nga alam. Akala ko doon ulit tayo sa may palengke. Hindi pala. <laughs>
Sure na, sure lang tayo.
Sure na sure ako, walang trail.
Gago! Ay.
<laughs>
Sure ako walang train. Alam ko na yun eh, wala naman train talaga eh.
Hindi, kaya natin yan. Madali lang yan.
Sabi ko na, parang pupunta tayo monastery dito eh.
Wala ka. <laughs> Nakipaglaro, oh. <laughs> Sige, sige, pakainin mo, Ray. Talaga kinakain niyo. Galing. <laughs> Ang amo.
Bigyan mo kaya ng energy bar.
Oh, no. Try ko nga, try ko nga.
Pakainin mo kaya ng S I S.
Ito, S I S, S.
Huwag mo.
S I S. Ah.
Ano magalit na yari?
Ito, ito, ito. Uy, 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 yung bike, yung bike daw ko.
Ay, putang ina mo.
<laughs> Yan, yan, yan.
Ay, Maria.
Oh, ayaw niya, ayaw niya.
Ayaw niya. Tumango, ayaw niya.
Hmm. Eh, nalaglag, nalaglag.
Alam niya, no? Alam niya, no?
Ayaw niya, di ayaw niya kainin.
Alam niya, no?
<laughs> Binubudol ako nito. <laughs> Dami kalabaw, oh. Mga bata pa. First time natin makapunta dito sa part na ng San Jose na to. Yung mga bata naglalaro na daw pala sila dito, so medyo familiar sila sa sa daan.
Wala mag-vlog!
<laughs> Ba't ka magalit?
Wala mag-vlog!
<laughs> Mababa nga lang daw sabi ni Ryan.
Ano sabi mo kanina?
<laughs> Oh, sure, sure, sure ako.
Sure na sure ka?
Wala, walang trail.
Sure na sure ka walang train?
<laughs> <laughs>
Hindi yun yung
Nangako pala, walang ahon.
Kasi,
tinatanong ko. Hindi yun yung tinatanong ko.
kasi si Google, hindi naman niya pinapakita yung elevation. <laughs> Yung daan lang.
Quadcom. Member kaya ng Quadcom.
<laughs> Oh, isa lang pala, di ba? Ayan na, ayan na.
Isa lang.
Medyo ahon na tayo.
Hindi sinabi mabit.
Oo.
Isa lang pero two kilometers.
Maiksi lang yan. Ganon din naman kung dadaan tayo sa palengke.
I hate, I hate you.
<laughs> Kung dadaan tayo sa palengke sa Luce, may ahon din eh.
Sinabi ko sa'yo, chill. Sinabi ko sa'yo, chill ride lang.
Tsaka malayo po nun. Malalayo tayo pag doon tayo dadaan.
Eh, nag-search ako sa Google, yun yung nilabas eh. Chill ride, sabi ko.
Sure na sure ka pa.
<laughs>
Sinabi mo, sure na sure ka pa.
Sure na sure ako, walang train.
Sure na sure talagang budol to.
<laughs>
Sure lang.
Hindi, konti lang. twelve percent lang, oh, di man tayo umabot fifteen.
Twelve lang pala yun, basic lang ay.
one to one two lang. <sighs> Yung kasing palengke sinasabi ko, di pa gawa.
One percent.
Next year pa lang pala gagawin.
Pinaplano pala.
<laughs> Oo. Kaya wala tayong nadaan ng palengke.
Kumbaga sinusuk sinusukatan pa lang eh.
<sighs>
Bon, where are you?
Oo, kasalanan din ni Sermon yun eh. Di sumama eh, wala eh. Wala tayong naririnig na ganun eh. <laughs> O yan na, lusong na, di ba? Okay. Yun na daw yung ahon, sabi ni Narayan eh. Kaso pabalik. Ha, kunin natin to, itong lusong na to. Wala rin ng daan dito, oh, walang masyadong dumadaan ng mga sakyan. Sarap magbike. Meron konting ahon, rolling, pero okay lang eh. Babawi naman sa ganda ng daan. Look at the view, it's so beautiful. Wag na. Ganda ng view, man, oh. Dito. Oh, dito tayo. Picture muna, men. Ganda, oh. Ay, oo nga, ang ganda.
Kanya-kanyang gamit ng camera.
<laughs> Talaga. Ganda ng view, parang na, nasa New Zealand ka lang, oh.
Layo naman ang bike mo.
Salamat ka, maganda view dito.
<laughs> Di ba? At least, meron tayong bagong nakita. <laughs> Hindi naman nagre-reklamo to. <laughs> Ay, sinagasaan pa yung pani natin. Uy, birthday kahapon yan. Huwag mo sagasaan. I'm not sure, pero parang yun yung pupuntahan natin, no? Ayun, ayun na. Hindi lang ako sure. Parang, pero parang yun yung doon tayo da, pupunta. Ay, may bagong tuklas na naman ng mga photo spot. Ang ganda dito, men. Bagong tuklas, oh.
Kaya nga yun, natatagong yaman.
Ayun, oh, dito pa sa kabila. Ang ganda rin, oh. Grabe.
<laughs> Buti na lang, digital na yung mga camera kayo. Kundi, ubos yung film natin dito. Ayun, oh, dito sa kabila, ganda rin, oh. Eh. Ayan. Bagong tuklas na naman. <laughs> Ilang meters lang hinto na naman, oh. Kasi ang ganda, oh. Sayang eh. Kailangan talaga makapagpa-picture dito. Sayang mga moments na ganito. May nagsisurvey po ng lupa. Ayan, oh. <laughs> Ayun, oh. Kung kailangan nyo po yung services nito, pwede. <laughs> Meron kayong papasurvey sa lupa. <laughs> Lapit na lang tayo. Less than two kilometers. Eto na po, nandito na tayo. Limiac Park. O, di ba? Pasok tayo dito. Napakaganda ng mga tanawin dito, men. Ayan yung hanging bridge, oh. Tanaw ko na. Ayan na, nandito na tayo. Welcome, Limiac Park. Pasok, pasok.
Hello po.
Hello po, good morning.
Saan po pwedeng mag-breakfast?
Meron po dito sa may canteen, sir, all day breakfast po dyan.
Yan.
Dito.
Opo.
Tapos eh, ito yung facilities nyo.
Pero may entrance lang po siya, forty pesos per
Mm.
Oo, senior, P W I. Below three feet, teka, bababa lang ako ah.
Ay, below
Bali, two
<laughs>
three.
hundred po yung
Below three feet.
Ha?
two hundred po yung
Oo, sige. We will pay.
Pwede pong papasi, pasukat si Nico.
Okay na ba sila namin?
Pwede.
We will pay you.
Ah.
Hindi na siya pwede, sir.
Ah, okay.
Ah, sige, sige po.
Baka kasi, ito kasi tumatakas to.
Oh, hindi ah.
Oo.
Hindi ah.
Tumatakas.
Binabalikan naman natin. <laughs> Hoy, mag-ingat kayo ah. Maraming naglipa ng mga dinosaur oh. <laughs> Oo nga, nakatali yung T-Rex nila. <laughs> Buti na lang pala nakatali.
Ano po, pwede po dyan pumunta dyan?
Oo, pwede daw maglibot.
Dyan po, pwede umakyat dyan?
Oo. Yan yung pinaka-attraction nila, yung hanging bridge.
Takot ako dito, parang parang ako dito.
Uy, meron silang ano, Easter Island na statue. You know. Saka si, sino ba to? Si King Kong. <laughs> Mga bata, oh, diretso sa bridge.
Ay!
<laughs> Magmano muna kayo doon, oh.
Magmano muna kayo.
<laughs> Ayun na. Ayun na yung mga bata. Oy, oy. <laughs> Niyuyog-yog. <laughs> Si Ryan, takot na takot si Ryan, oh. <laughs> Ah, panik din tayo. Sundan natin yung mga bata. Panik tayo sa hanging bridge. Lakad tayo. Tangina na. Nahilo ako, gumagalaw <laughs> yung bridge. Ano ba yan?
Ang ganda ng view, oh. Look, there's an, ano, oh. Meron ano dun, oh.
There's an what?
Easter Island statue.
Where?
Ayun, oh, ayun, oh. Yung mga statwang yan, yung mga ulo.
Ah, parang ano.
Easter Island. <laughs> Ay, huwag ka malikot. Huwag ka malikot! <laughs> Nahilo ako. Ano ba yan? Ang kulit.
Hmm.
<laughs> Uy!
<laughs>
Nahilo ako.
Ano sasabihin mo?
Wala akong masabi, nahilo ako eh. Wala akong tumingin sa baba. Pag gumagalaw yung ano, tinitingnan ko, mas lalo ako nahilo.
Oh?
Ang hirap maglakad. Nalalaglag yung paa ko. Oh, eto yung pool area nila, oh. Actually, sa halagang forty pesos na entrance, pwede ka nang maligo. So, diba? Sulit na sulit.
Sa banyo.
Sa banyo, sa banyo ka nga lang maliligo. Hindi, dito sa pool pwede na. Ayan, oh. Ganda. Tapos ito, ito, nasa likod tayo ng isang uh, cottage nila.
Kapag papawisan ka.
Oh, ayan. Punta ka lang dito sa likod ng ano.
Uy, oh, seven eleven.
<laughs> sa, sa likod, punta ka lang sa likod ng compressor ng <laughs> aircon. Ayan yung mga cabins nila. Ayan, mga triangular or tipis. Tipi style. Ayun, may, may pool pa doon. Ayun, oh. Isa pa palang pool. Hindi lang pala isa lang yung pool nila. Mas napagod ako naglakad dito sa hanging bridge kaysa sa pagbibisikleta natin.
Ako po kami nga po, pinagpawisan eh. Hindi naman siya ano.
<laughs> Mas hiningal ako. <laughs> Ang hirap maglakad sa ganito, di ba? Pag nakaklit ka. <laughs> Lalo na kung basa ito, mas mahirap. <laughs> Madudulas tayo.
Baka gumulong-gulong tayo.
<laughs> Oh, meron pa silang ano, parang mga playground para sa mga bata. Ayan, oh. Meron silang park para sa mga bata. Galing. Nandito tayo sa may coffee shop nila. Sa may itaas lang nung saan tayo nagbayad ng entrance kanina. So, yung food dun kayo sa baba, sa parang cafeteria. Order kayo. And yung coffee dun din kayo mag-order, magbabayad, tapos panik kayo dito, dadalhin nila dito yung in-order nyo. Ito na po yung food natin! Dala na ni ate!
Pahingi daw tubig. Ay, baso na may yelo.
Yan na! Ay, kala ko nung nasa kaldero. <laughs> May soft drinks pala.
Para kung sabihin ko sir eh.
Ay! Oh, aggressive position, no? Hmm, kain na. Longganisa, tapa, itlog.
Boys.
Oh, pipicture pa habang makain, syempre. Yun. Oh, kain na.
Siyempre.
Back on the road!
Ay, ako, merong nag-back on the road. Thank you, Limiac Park! So yung coffee shop nila and cafeteria nag-open sila seven A M So maaga sila ah. Kahit morning person kayo, pwede kayo magpasyal dito. Eto, balik na tayo. Wala magreklamo pabalik ha.
Back on the road!
Back on the road. <laughs> Kanina bike weather, nawala yung kulimlim, mainit. Okay lang, sanay na tayo sa init.
Ayoko na, mag-jeep na ako.
Ayaw mo na. Yun na naman, sabi ko wala magreklamo pa uwi. <laughs> Nakabalik na tayo, Lubigan Bridge. Dahil majority, lusong yung dinaanan natin pabalik. Ang bilis ng biyahe natin. Ito yung daan papuntang Monasterio de Tarlac. Ayan, daan tayo dyan kung gusto nyo pang umahon. Pasok na tayo ng New Clark City. Siguro mga uh, more than twenty kilometers, mga twenty-two kilometers. Nandun na tayo, balik na tayo sa L B Cycles. Touchdown Pampanga na. Joke only yung bike weather kanina umaga. <laughs> Grabe, init parang summer. Maabot ng forty degrees Celsius yung ano, temperature sa may bike computer ko. <laughs> Nangungurenta. L B Cycles! Naka one hundred five kilometers tayo. Woo! Touchdown! Yon!
Ay, nako!
<laughs> Ano? Wala!
I will, I will revenge you.
<laughs> I will revenge you. <laughs> Thank you, Limiac Park. Ay! Kamusta naman? Okay naman, di ba? Hindi na, hindi naman ganun kaya, sabi lang. Sakto lang para sa comeback ride.
Never again.
Anong never again? <laughs> Uy, anong never again?
Then, then, ganda. Enjoy, enjoy.
Hindi, di ba? Lalo na yung daan papunta doon sa Limiac Park. Ang ganda, sobra.
Sobrang ganda.
Na nabigla kami, hindi namin expect na ganun pala kaganda yung dadaanan natin.
Tayo nagtagal eh. Picture ka ng
Oo.
Ganda yun, maganda.
picture eh.
Eh, sayang eh, di ba?
Sobrang ganda.
Picture ka ng picture.
Sayang. <laughs> So, next week, abangan nyo anong gagawin namin dito.
Ilang coke to?
<laughs> Anong hindi magbabike?
Hindi na ako magbabike. Bike for sale.
Oy! Hindi, basta abangan nyo. <laughs> To do that, please subscribe, hit the notification bell, select yung all, like and share. Lagi natin sinasabi, sharing is caring.
Share. Isa lang masasabi ko sa'yo.
Uh, <laughs> Hoy, Nat, kinain mo ba yung cake mo? <laughs> Kinain mo ba? Oh, <laughs> ganda ng cake nila. <laughs>